Yeah, yeah.
J M Fyang, spending time with their families, kamakailan. Di talaga nawawala sa busy schedule ng J M Fyang ang pagbanding sa kani-kanilang pamilya na magkakasama. Happy family na talaga, pag-ituring, ang Ibarra at Smith family. Magkasundo at close ang mga anak, pati na din ang kani-kanilang pamilya. Ito ang kaibahan ng J M Fyang Love Team sa ibang mga love teams sa industriya. Samantala, J M Ibarra, inamin sa social media kung sino talaga ang pinaka-close niya bilang mga kaibigan niya sa loob ng B N K. At hanggang sa outside world. Nangunguna nga dito, si Fyang Smith, ang kanyang happy pill. Sunod dito, sina Binsoy Namoka at Kollette Madelo. Tinuring talaga ni J M, sina Kollette at Binsoy, na isa sa mga mahalaga nitong kaibigan. Kaya naintindihan na ng taong bayan kung bakit si J M Ibarra ang best man ni Fyang Smith. At si J M, ang best friend ni Kollette at Binsoy. Nakikita din natin, kahit sa outside world, kung paano sila naging close pareho, na walang ailangan. Hiling ng karamihan, na sana may shows o guesting na magkakasama pa din sina J M, Fyang, Kollette at Binsoy. Marami pa din ang nakalinya na ganap sa J M Fyang sa susunod na mga araw. Ating aabangan.